Welcome sa Car Warrior twenty twenty-five, kung saan binibigyan namin kayo ng mga pinakamakabagong balita sa mundo ng sasakyan. Ngayon, tatalakayin natin ang twenty twenty-five Toyota Vios, ang bagong mukha ng paboritong compact sedan ng mga Pilipino. Ano ang bago? Sulit ba ito? Alamin natin. Exterior. Unang tingin pa lang sa twenty twenty-five Toyota Vios, mapapansin mo agad ang mas agresibong disenyo. Mayroon itong mas malapad na grille, bagong L E D headlamps at D R Ls na nagbibigay ng mas modernong itsura. Ang body lines nito ay mas pino at aerodynamic, habang ang likuran ay may bagong L E D taillights na parang galing sa mas mamahaling modelo. May bagong kulay din na Cosmic Silver at Ruby Flame Red na siguradong papatok. Performance. Sa ilalim ng hood, makikita ang isa tuldok five gitling liter dual V V T I engine na kayang maglabas ng hanggang one hundred six horsepower at one hundred forty newton meters torque. Maaari mong piliin ang limang speed manual o C V T transmission, depende sa trip mo. Kahit pa entry level ito, smooth ang takbo at tipid sa gas, perfect para sa araw-araw na biyahe sa lungsod at out-of-town trips. May bagong tuning din ang suspension para sa mas komportableng ride kahit lubak-lubak ang daan. Interior. Pagpasok mo sa loob ng dalawang libo't dalawampu't limang Vios, ramdam mo agad ang level up na quality. Soft touch materials, premium fabric seats, at mas modernong dashboard na may floating touchscreen infotainment system na compatible sa Apple CarPlay at Android Auto. Maluwag pa rin ang cabin, lalo na sa likod, swak para sa pamilya. May push start button, smart entry, at digital climate control para sa dagdag na convenience. Safety features. Pagdating sa safety, hindi nagpapahuli ang bagong Vios. Mayroong Toyota Safety Sense features gaya ng pre-collision system, lane departure alert, at automatic high beam. Standard na rin ang A B S, E B D, Vehicle Stability Control, at six airbags sa mga higher trims. May rear camera at parking sensors para sa dagdag na tulong sa pagmamaniobra. Prices. Ang presyo ng dalawang libo't dalawampu't limang Toyota Vios sa Pilipinas ay nagsisimula sa humigit kumulang pitong daan at limampung libo para sa base model, habang ang top-of-the-line na variant ay aabot sa isang milyon at tatlumpung libo. Sa presyo nito, sulit na sulit lalo na sa mga naghahanap ng matipid, maaasahan, at stylish na kotse para sa araw-araw. At ayan mga kaibigan, ang twenty twenty-five Toyota Vios, modernong hitsura, matipid sa gasolina, at puno ng safety features. Isa pa ring matibay na kalaban sa compact sedan segment. Kung gusto nyo pa ng mga review ng bagong sasakyan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Car Warrior dalawang libo't dalawampu't lima at i-hit ang notification bell para updated kayo palagi. Hanggang sa susunod, ride safe mga ka-warrior.